Ha, Kuya Willie, nandito na ako sa Wowowee. Ah, Wowowee.
Ah, kumusta naman, Juliet?
<laughs> Ah, mabuti po. Nakapasok po ako dito sa Wowowee.
Wow, mukhang masayang masaya ka, ah.
Ang saya-saya ko, yeah!
Oo, maganda gising mo kayo na umaga.
Binabati ko po si Loren, si, si Eddie.
<laughs> Sige, mabati ka muna sa camera.
Ah, binabati, oh, sige po, salamat po, Kuya Willie.
Apo, sige, sige. Take your time. Hindi, muna sa camera.
Ah, sige, babatiin ko po si, si Andre, si, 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 si Lorenz, yung mga Bergonia po nandun sa Kupang. So, salamat po, nakapasok. Oh, dito na po sa Wowowee.
<laughs> Oo, oh, sir, niyo po, ah.
<laughs> Ang sayo-sayo.
Ah, anong trabaho ni, ni Ate Juliet?
Wala po, katulong po, Tagalaba po na bandera po.
Wow. Ayun, yung mga labandera na yan, kailangan talaga, ano yan eh, um, sila yung dapat uh, pagbigyan ng pansin, di ba?
Salamat po, nakapasok ako rito po sa haba-haba ng pil. Napili po ako. Salamat po, dito na ako sa Wowowee.
Oo, talaga pinalat ko po talaga na <laughs> na pumasok dito, di ba?
<laughs> Opo, salamat po, ang gwapo-gwapo po.
Kasi, oh, salamat, baby.